Yes. Yeah. Good morning guys. Stash update tayo doon sa mga nabili natin noong November. Yan. Konti na lang yung nadagdag natin. So, eh, check natin. Ito na lang yung nadagdag natin na sawa, alam ko eh. Yan. Hindi siya mabigat. Yan, one thousand rounds na Conde. Yan. Click natin. Yan, regular lang yan. one thousand rounds. Tapos, dito, hmm, ito, yung Mabuhay Rainbow. Gawa ni Maribel Santa Ana. Yan. Kumuha tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan. Pinasabay lang natin yan. Tapos, Everest na fountain. So, hindi na siya crackling. Hmm. Kasi ito yung class three B. Naubusan ako ng class two B. So, kumuha ako ng apat. Apat yung nabili ko eh. <clears throat> Tama, apat yan. Nadaganan na yung iba. Ayun, yung pang-apat. Tapos, uh, eto. Medyo mabigat. Kasi ilalim kasi ayan. Uh, car household. Ang maker ay Diamond yan. Ang pa small caliber lang to eh. forty-nine shots. Yan. Open natin itong isang box. Ito parang mga recently ko mga mabili. Yan. Start tayo sa Higad. Medyo magulo, sorry. Uh, siksik kasi. Yan. Phoenix. Regular lang naman to. Yan. Higad Triangle. Tatlo na tayo. Galing to kay Lightning. Tita Arlene. Kumuha din tayo nito. Kasi nabigyan tayo ng discount ni Tita Arlene. So, yan. Phoenix. Na Thunder. So, two hundred rounds lang yan, boss.
Medyo may kamahalan na yung one thousand rounds. So, okay na tayo dito. So, Thunder siya. Pinakita na sa akin ni Tita Arlene yung regular. So, mas maliit siya. Pero ganito rin yung balot niya. Saka mas magaang. So, kumuha lang tayo ng ano, dalawa. Okay na tayo dun. <laughs> Dalawa. <laughs> Basta may masindihan tayo na Thunder. Na gawa ni Phoenix. So, yan. <clears throat> Eto. Since wala tayong mga cake, yung mga big cakes, eh, nagsettle na lang muna tayo sa ganito. Guys, hindi ko na masyadong anuhin. <clears throat> Yan. Amazing Nebula. Premium na twenty shots. Gawa ni Diamond. Balik natin ulit. Tapos, eto. Beauty of the Great Wall. twenty shots din siya. Premium. So, kulang pa ng isa. Sana madagdagan. Pero tingnan natin yung Eternal Beauty. Hmm. So, ano pa ba? Ito, mga crackling fountain ni Diamond. So, ito yung medyo bin-, dinamihan natin. Kasi ito yung <laughs> pasok sa budget eh. Yan. Isa. Ito, Diamond din to eh. Yan o, crackling. Oh, naka-visco fuse eh. So, yan. Ito ba ito? Pare-parehas lang naman sila. So, bumili tayo niya siguro all in all mga dose na tube. Saka yan. Kumata, bumili tayo ng Phoenix. Binili natin Phoenix saka Diamond. Yan, Lucky Mayon. Ito ba? Meron din dito yan. Lucky New Year. Yan, naka-visco fuse din eh. Crackling. Yan, Lucky New Year. Ang di ko lang nabili na crackling yung Mayon ata. Tama ba? Yan. Tapos kumuha din tayo ng Diamond. Nasa ilalim na kasi hindi ko na makuha. Yan. Nakikita ko kasi ito sa mga... Nakita ko ito kasi sa YouTube. So, ano, maganda siyang crackling. So, yan. Kumuha ko nito anim. Hindi ko na mailabas kasi nasa ilalim. Ihiga na lang natin. Tapos, ito. Yan. Kumuha tayo sixteen shots. Ares.
Kumuha din tayo nito kay Tita Arlene. Yung Mabuhay Rainbow. Pero ang may gawa na is si Angko yan. Mas matagal kasi ito eh. Nagdagdag na lang ako ng tatlo. Puro fountain. Ayan, ayan yung mga diamond nga. Ayan. Kumuha tayo ng anim. So, budget sa crackling. <clears throat> Tapos, meron tayo na po nito small caliber. Ang cute niya. May nagbabalik na Eternal Love. sixteen shots lang siya mga kapayro. So, ayan. Ang cute lang ng itsura niya. Ang liit. <clears throat> Ayan, pa dito, sixteen shots uli. Uh, small caliber lang din. Yung Warrior. Tapos, ano pa ba? Ah, ito, in-unbox na natin. Ay, <clears throat> tinanggal na natin sa plastic yan, yung Andromeda ko. seven shots. Tapos ito, yan. Dragon na, ito, diamond ang may gawa, pero Dragon ang pangalan niya. sixteen shots din. Yan. Medium caliber naman siya. So, sabi sa G C ng mga pyro lovers, one inch daw siya. So, solid din. Tapos, uh, ayan, nag-try din tayo nito. Sabi ni Tita Arlene, maganda daw. Uh, one hundred shots na crossfire. Tiger Fireworks naman ang makeup ko. So, yan. Hindi ko lang ako nakalimutan. Hindi ko na mailabas yung iba. Mga fountain lang naman siya. So, yan. <clears throat> Siguro mga sa katapusan na ako mag ano, yung unboxing talaga. Ayusin ko pa. Okay. Again, salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. Magandang araw po. Ingat po sa lahat.